So ayun, what's up mga Kasana All T V? So isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Uh, bago ako magsimula, ay gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng uh, subscribers ko dyan, sa lahat ng patuloy at walang sawang tumatangkilik ng aking mga videos. Maraming maraming salamat sa inyo. So sa video na ito mga Kasana All ay magre-response lang ako sa comment ni Daily Motivational. So tinanong kasi niya, nag-comment kasi siya kung magkano daw ang sahod ko dito sa New Zealand at kung kumusta daw ang cost of living dito. So simulan natin sa sahod, uh, Daily Motivation, Motivational. Ang sahod dito sa New Zealand ay merong minimum wage, uh, minimum or median wage. So yung minimum wage dito is nasa twenty-two to twenty-five New Zealand dollar kada oras. So ako naman, ang sahod ko ay nasa median wage ako. Kasana all. Ang sahod ko ay nagre-range siya ng twenty-five to twenty-nine New Zealand dollar per hour. Hindi ko na sasabihin kung magkano yung eksakto, pero nasa median wage ako. So twenty-two to twenty-nine New Zealand dollar kada oras yun. At uh, regarding naman sa cost of living dito sa New Zealand, nagawan ko na ng video dati to eh. Yung uh, cost of living dito sa New Zealand. So gaya ng lagi kong sinasabi, nakadepende sa lugar, nakadepende sa pamumuhay yan. So may lugar kasi dito na ano na mataas talaga yung cost of living, kagaya ng Queenstown, South Island yon. Tapos yung Auckland, uh, sa Auckland City medyo mataas din ang cost of living. So ako nasa Waikato na, nasa Waikato ako, nasa Hamilton ako. So medyo kayang-kaya yung cost of living. Unang-unang gastos ko sa sa dito is yung aking renta sa bahay ng one hundred eighty New Zealand dollar kada linggo ang renta ko. So, at syempre, bago ko makalimutan, ang sahod namin dito ay may tax. May bracketing din ng tax dito. So, ako naman, bilang nasa median wage, ay uh, uh, nagkakaroon ako ng uh, eighteen percent na bawas sa sahod ko para sa tax. So, eighteen percent ang binabawas. Na, kasama, yung binabawas na yon, uh, uh, maliit lang yon, kayang-kaya naman. Hindi naman siya masyadong mabigat. Kasi eighteen percent. Kasi dito, the more na mataas ang sahod mo, the more na malaki ang tax mo. Ganun po dito, kasana all. At saka, sa pagkain ay naglalaan ako ng uh, one hundred fifty New Zealand dollar kada uh, isang linggo. So, sa isang kinsenas, ang budget ko ay three hundred New Zealand dollar. Wala naman akong sasakyan. Ito, minsan, sumasakay ako ng Lime.
Lime lang ang sinasakyan ko minsan. Pero madalas naglalakad lang ako. Kasi, eh, mas gusto kong maglakad eh. Exercise na rin. Tsaka, okay lang, thirty minutes yung nilalakad ko araw-araw. Papasok at pauwi ng trabaho. So, ano pa ba? Na, nagdepende sa'yo, ka, kasana all kung uh, uh, magastos ka, kung mahilig kang gumala, ayun, ayun, dagdag gastos talaga yun, literal. Kung mahilig kang uh, mag-shopping, mahilig kang mamili, gastos talaga yun. Eh ako kasi, pag day off ko, sa bahay lang ako, pahinga. So, kausap ko yung mag-ina ko. Kaya hindi ako masyadong gumagala. Kaya wala akong <laughs> masyadong ano, wala akong masyadong gastos. Yun lang. Uh, three hundred sa pagkain sa isang uh, kinsenas. Tapos one eighty ang renta ko sa bahay kada isang linggo. Tapos yung tax ko na eighteen percent. And ano pa ba? Wala na. Kasi yung one fifty na yon, kaya one fifty yung budget ko kasana all kasi nga nandun na yung pangyosi ko, yung pangkain ko, andun na lahat, all in na, pang alak-alak dyan. So, hindi naman ako kagaya ng iba na mahilig gumala, kailangan ng sasakyan. Pag nagsasakyan ka kasi, kailangan mong ipasok sa insurance. <laughs> Marami ka pang mga anik-anik na babayaran. Madali lang kumuha ng sasakyan dito kung tutuusin, pero ayoko. Hindi pa ito yung panahon, hindi pa hinog. Papahinog muna tayo kasana all. So sana uh, uh, nakapagbigay ako ng konting idea, konting kaalaman. Sana nasagot ko yung katanungan mo tungkol sa sahod ko at sa cost of living dito sa New Zealand. So, maraming maraming salamat. Uh, Daily Motivational sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga videos. So, mabuhay ka. Sana all T V at New Zealand, Proud Pinoy.
Cool down.